Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ngayong umaga ay andito tayo sa palayan. Nagpapastol ako sa aking mga alagang itik. Ando, no? Ito hindi pa naman tinaniman. Isayang naman eh, maraming kuol. Kasi yung kuol, isa yan sa pampaitlog. Kaya nilagay ko muna dito, pinapastol ko muna dito. Para naman ay makakuha sila ng or makakain ng kuhol, sustansya nila ba. Kaya pinastol ko muna dyan sila. O, yun. Ayan po sila, oh. Maraming kuol yan dyan eh. Maliit pa naman, sayang. Kayang-kaya nilang lunukin. Kaya dito muna ako. Abang-abangan ko lang sila muna dahil pag hindi ko sila abangan, maya-maya may aso to dito. Habol-habulin, matanda pa naman yung mga yan ng iba. Kaya dito lang muna. Abang-abang lang muna, na bantayan muna natin saglit. Ayan oh, ang daming kuhol oh. Yan oh. Ayan oh. Tapos may itlog pa oh. Ayan. Maraming itlog. Kaya sayang naman eh. Ayan pa oh, ang dami oh. Daming itlog yan dyan. Kaya sayang naman eh. Hindi pa naman na ano to, hindi pa naman nataniman. Kaya dito lang muna tayo. Bantayan muna natin saglit. Lalo na dun sa itaas na ano, sa itaas na palayan, yun dun. Ang daming ano doon, daming kuhol. Sayang naman kung hindi ko sila ano, babantayan ko lang. Wala pa namang tanim dito eh. Hindi pa naman tayo makaano sa tanim dito. Kaya ano na dito, libang-libang muna tayo dito. Yan. Para mabalik itlog na. Hindi na tumigil sila sa pag-iitlog eh. Tingnan mo yung mga boss. Kasi yung doon sa kabila, doon area banda, may tanim na. Tapos dito ko na lang dinaan sa sapa. Eh sapa yan dyan oh. Kaya sa sapa ko na lang dinaan. Kaya ito muna sila oh. Oh, lakas nilang ano eh, sumipsip. Maya maya yan, sigurado yan, busog na yan. Kaya abang bantayan ko muna sila dahil yun nga, mayroong aso dito. Dati naman dito to eh, kaso hinabol ng aso. Kaya yun, na-stress, di nangingitlog. So ito lang muna ang update natin sa ating mga alagang itik mga boss. Kaya hanggang dito na lang po. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.